Hello, kumusta mga ka-barber? Ako nga pala si D K P at welcome sa D K P Da Barber. Dito, ipapakita ko kung paano magsimula mula zero, tuloy sa galing. Sa totoo lang mga ka-barber, wala pa akong alam sa paggugupit. Pero gusto ko talagang matutunan. At kaya gusto kong simulan paunti-unti, kahit sa simpleng pagkilala muna sa mga gamit. Ito yung mga nabili kong gamit. Meron akong clipper, meron din akong trimmer, may thinning scissor, at may gunting. May pang-ahit, may suklay, may mga nabili na rin akong guards, clipper guards, iba't ibang size. May hair clip na din ako. May brush. Meron din spray bottle at cape balabal. Pero habang hindi pa ako marunong, kakabisaduhin ko muna isa-isa kung para saan at kung paano gamitin ang bawat isa.
At naniniwala ako, lahat ng marunong nagsimula rin sa wala. Kaya kung baguhan ka rin, tara, sabay-sabay tayong matuto. Alam niyo mga kabarber, hindi naman kailangan magaling agad. Ang mahalaga, nagsimula ka. At maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe kung gusto mong sabayan ang barber journey ko. Ako nga pala si D K P the Barber. Simula sa zero, tuloy sa galing.